Portuguese video day kay manguha ko og kanang kaimito or star apple kay akong kaunon kay gigutom man ko, mao nang di ako diri nanguha. Andito ako, guys, kasi ginugutom ako sayo sa kabuntagon. Nangita ang aking tiyan ng star apple kaya andito ako ngayon sa silingan namin na walang tao. Nanguha ako ng kaimito kasi nangala ako. Nangala ako ng balig one part na isang dalawang taong buwan. Kaya andito ako ngayon, guys, nangkuha ko. Nagdugit-dugit man ako nito, guys, kay nagkahirapan ako sa kalisod na saan pagkuhaan ni sa kaimito na kalisod naman ganyan ni kukunin ng star apple natin dito. Kaya ayan, magsaka-saka ako nito, guys. Magtanaw-tanaw muna ako ng mga hinog, guys. Ito isa, may nahuli na ako. May nahuli na akong isa, guys. Ang ganda pa naman ng panahon ngayon, nagtaligsik-taligsik. Hindi baka ako nito magsaka-saka ako kasi hindi ako makakuha nito pag nasa ubos ra ako nito. Kaya ngayon ang gagawin ko, akyat ako sa puno ng kaimito. At ngayon ay nagsimula na ako sa paghanap kung saan ako aagi. Kaya andito na ako ngayon. Nagsasaka na ako sa puno ng kaimito para makakuha na ako ng mga hinog. Kaya ang habog-habog nitong inaakyat ko, kaya mag-iingat ako baka mahulog ako nito, baka mahulog ako nito sa kalalim ng kaimito na sobrang taas. At baka mahulog ako nito sa sobrang taas, mahulog ako sa iyo. Charot. At kaya ngayon naghahanap na ako. Baka makikita ang giti ko nito ay sasampungin ko muna. At maghahanap na ako ng kaimitong star apple. Napakasarap naman nito ng kaimito. Ang daming hinog dito sa ibabaw. Hindi ko alam kung alin dito ang kukunin sa dami ng hinog. At sa sobrang dami ng hinog nito, ang dami kong nakukuha. Bali, tatlo, dalawa. <laughs> Kaya sa sobrang dami, hindi ko na mabilang ang tatlo. Kaya ngayon, pagkatapos ko nitong kukunin, ibababa ko muna nito, ilalabay ko muna ito sa ubos. Pagkatapos ko nitong magkukuhit-kuhit, kasi nahuhoy na itong kamot ko at saka tuhod ko sa katutukod nito, na ang daming kuha ko, nanghuhoy na ang tuhod ko nito. Nanghuhoy na ang bukton ko sa kakukuhit ng kaimito. Kaya bilis-bilisan ko na nito kasi ginugutom na rin ako. Ang sarap ng kumain nito. O ayan, titikiman ko ba kung matamis. Ang sarap pala, ang tamis-tamis. Parang sayo, tulad mo, ang tamis. At ngayon mga dakog agtang, andi ana, gigutom na gyud, di na jud ko kahuwat. Aho na jud gibuak ag imuha, awag ako adi ay. Ato na ning kaunon. Kay kakanon na kayo ko sa muka po ning sagbot nga samukan. O di ara sa kalami. Sa kalami, sa kalami nga juicy kaayo ang kaimito nga star apple. O kinsay mo kaon diha imo sa una o imo unang hungit. Hungit pero ako unang tilaw, kalami ba ani oy. Makakaon ko murag makalimot ko sa akong pangalan. Murag nakalimot ko kung dis ako gikan tungod sa katamis sa star apple nga kaimito.
Og kamong kinsay gustong mukaon dira ang nakaapas ari dire. Og karon kay busog na, mauli na ko. Bye bye. Portuguese video mao ra to. Unya kay gigutom man diay ko, nibalik pa diay ko kaon pag-abot didto sa amo ah. <laughs>